Si Bunso na yung pinagawa ko ng lulutuin namin ulam ng dinner. Kasi marami akong gagawin ngayon. Talagang after ng birthday ko talaga, pinursige ko na to kasi kailangan na itong i-deliver agad. Nagpakasaya muna ako ng birthday ko bago ako magtrabaho. Eto, buti na lang nauutusan ko na yung aming bunsong kapatid na may autism para siya na maggayat ng mga lulutuin ko. Kasi sinigang naman yan. Sabi ko siya na maggayat habang inaasikaso ko yung trabaho ko sa printing. Kaya buti na lang talaga, yung printing shop namin ay ginawa ko na lang sa bahay na namin. Minerge na namin sa store namin kaysa doon pa rin kami sa pwesto namin na ang layo-layo sa bahay namin. Kaya mainam na rin talaga minerge ko na ang store at ang printing shop para kahit papaano eh mapagsabay ko siya. Gawain sa bahay, gawain sa printing, gawain sa pagnegosyo sa tindahan, pagre-replenish, pamimili, pag-inventory, pagsasalansan. Sa bagay, tatay ko na rin naman ang nag-aasikaso sa store. Pero kasi ako na rin namimili, ako na rin nagbabudget kasama ni Bunso. Pero okay na rin talaga na home base ang business kasi lahat ma-manage mo. Kailangan lang talaga time management para maasikaso mo lahat-lahat. Partido, buti na lang talaga wala akong turo niyan. Kasi may time din kasi nagtuturo ako sa public school ng katisismo. Kaya talagang ganun <laughs> ka-productive ang Ate Lhen nyo, no? Buti nga wala akong asawa at walang anak eh. Autistic lang inaalagaan ko. At pasalamat ako sa Diyos kasi yung autistic brother ko eh natututo na rin, napapakinabangan na rin namin, nauutusan. Kaya laking pasalamat ko sa Diyos. Hiling ko lang talaga, lakas. At that time talaga ang hirap. Hirap na hirap ako niya kasi kulang sa tulog, tapos may period pa ako, tapos medyo ngarag, <laughs> alam mo, ngarag, pero kinakaya. Kasi syempre kailangan kumita, kailangan mag-apostolate, kailangan pang mag-asikaso sa bahay. And thankful talaga ako kasi supportive din naman kasi yung yung BF ko. Kahit nasa malayo siya, pareho kaming busy. Yun ang maganda, kahit na LDR kayo, pareho kayong busy. Hindi nyo kinakailangan mag-demand ng time, hindi nyo kinakailangan magpabebe. Ganon. Tapos, nag-enjoy ako kasi habang nagtatrabaho ako, habang nag-apostolate ako, habang nag-aasikaso ako sa bahay, eh, nag-enjoy naman ako sa panonood ng mga live, ng mga idols ko, sa pagkakabisa ng mga steps na gusto kong sayawin, pag gusto kong mag-exercise. Ganon, ganyan. Kaya nag-enjoy naman ako talaga kahit nasa bahay lang ako. Kasi andyan na yung pinagkakakitaan mo, andyan yung nakakapag-asikaso ka sa bahay. Kaya talaga wala akong time, promise, wala akong time gumala, gumimik sa mga barkada. Kaya hanggang social media lang ako nakikipag-communicate talaga sa mga friends. Kaya tsaka laking bagay din na LDR ang boyfriend. <laughs> Kasi walang demand na, oh, kailangan lumabas naman tayo, oh, kailangan mag-date naman tayo. Kasi walang ganon.
Okay lang kasi pag nagkakaedad ka, hindi ka na rin naman talaga naghahanap ng mga ganun-ganun, ano, yung mga gimmick-gimmick eh. Pag nagkakaedad eh, promise. Nararamdaman ko yung pag may edad ka na, parang mas gusto mo na talaga lagi sa bahay. Gusto mo ng peace of mind. Gusto mo maging productive at the same time, kahit nasa bahay ka lang. Kaya as 49 years old, pinipilit ko pa rin maging active physically, mentally, emotionally, and spiritually. So ayun, kaya ayan, tinatapos ko na lang yung job ko after ko mag-celebrate ng birthday ko na kinabukasan yan. Tinora ko na talaga yung job ko. Kaya sabi ko nga, Lord, thank you sa lakas. Thank you talaga. Solid talaga. Solid yung mga inspirasyon kong na-encounter ngayon. No? Salamat talaga. Salamat na salamat. Yung pagbablog na to, na-push ko na talaga, lalo na minomotivate kami ni Boss Rino. Kaya tuwan-tuwa naman ako sa ganun kasi hindi ko na talaga ina-active yung YouTube eh. Pero doon sa paraan na yon, magagamit ko siya para ma-train ko rin yung kapatid ko. Kaya katulad niyan, habang nag-printing ako, nag-heat press ako, siya ang nag-aasikaso sa pagluluto ng dinner namin. Ayun, <laughs> kaya thankful talaga Lord sa lahat ng mga biyaya at bagay at mga binibigay mong inspirasyon, blessings na syempre kinakailangan trabahuhin talaga yung mga blessings na yan. Hindi naman yan parang ayuda na ibabagsak lang yan sa harap mo. Kailangan trabahuhin yan mga jay, mga te, kailangan talaga. At tutuwa naman ako Lord kasi hindi mo kami binibigo sa mga pangangailangan namin sa araw-araw. Thank you, thank you talaga Lord.